Sa mundo ng mga digmaan at ambisyon, may mga pangalang nabubura ng panahon at may mga pangalang humihinga sa bawat aral ng kasaysayan. Ngunit sa mga ito may isa na kakaiba, isang hari na sinamba bilang henyo, kinatakutan bilang mandirigma, ngunit kinilala ng kasaysayan bilang ang taong nanalo, ngunit natalo. Ito ang kwento ni Pyrrhus ng Epirus, ang hari na nagbigay ng kahulugan sa salitang Pyrrhic Victory. I ang simula ng isang hari, tunog ng hangin at mga ibon sa kabundukan ng Gresya. Noong ika-katlo na siglo bago ipanganak si Kristo, sa lupain ng Epirus sa hilagang kanluran ng Gresya, ipinanganak si Pyrrhus, anak ni Aeacides, ang hari ng Epirus, at ni Phthia, apo ng dakilang si Achilles. Oo, ang Achilles, ang alamat ng Trojan War. Mula sa dugo pa lamang kapalaran na ni Pyrrhus ang maging mandirigma. Ngunit tulad ng lahat ng dakilang tauhan sa kasaysayan, hindi madali ang kanyang simula. Bago pa man siya maging hari, naranasan niya ang panganib ng politika at pagtataksil. Noong siya'y bata pa lamang, pinatalsik sa trono ang kanyang ama. Ang batang si Pyrrhus ay tumakas, dinala ng kanyang mga tagapagtanggol sa Illyria, isang dayuhang kaharian. Doon siya lumaki bilang isang prinsipe sa pagkatapon, pinalaki sa ideya ng paghihiganti at pagbabalik. Tunog ng apoy sa kampo, sigaw ng mga sundalo. Habang lumalaki, natutunan niya ang sining ng digmaan, estratehiya at karangalan. Laging isinasalaysay sa kanya ang alamat ni Alexander the Great, ang kamag-anak niyang sumakop sa halos buong kilalang mundo. At sa puso ni Pyrrhus, sumiklab ang apoy. Isang araw, ako rin ay magiging tulad ni Alexander. Hersku, ang pagbabalik sa trono. Pagkalipas ng ilang taon, nang siya'y labing-anim na taong gulang, bumalik si Pyrrhus sa Epirus, hindi bilang takas, kundi bilang mandirigma. Sa tulong ng mga alyado, muling naibalik sa kanya ang trono. Ngunit ang politika sa Gresya ay parang bagyong walang tigil. Mga lungsod-estado, mga alyansa, mga pagtataksil. Sa loob ng ilang taon, paulit-ulit siyang naaalis at naibabalik sa kapangyarihan. Ngunit bawat pagbagsak ay nagbigay sa kanya ng bagong aral, na sa mundo ng mga hari, ang tunay na sandata ay katalinuhan, hindi espada. Sa panahong iyon, nagsimula siyang pag-aralan hindi lamang ang digmaan kundi ang diplomasya, kung paano lumaban hindi lang sa larangan kundi sa politika. Nurse, ang panaginip ni Pyrrhus ang maging Alexander. Habang naglalakbay siya sa iba't ibang kaharian ng Gresya, nakita niya ang pagkawatak-watak ng mga lungsod-estado. Sa isip niya, kung nagawa ni Alexander na pag-isahin ang Gresya at sakupin ang Persya, bakit hindi niya magagawa ang parehong bagay? Ngunit may malaking kaibahan. Noong panahong iyon, may bagong kapangyarihang tumataas sa kanluran, ang Roma. Habang abala ang mga Griego sa pag-aaway, tahimik na lumalakas ang mga Romano. Hindi pa sila ang dakilang imperyo ng hinaharap, ngunit mabilis silang lumalawak sa Italia. At sa timog ng Italia, may mga Griegong lungsod na humingi ng tulong laban sa Roma. Isa sa mga lungsod na ito ay Tarentum, isang mayamang syudad sa baybayin ng Italia. Noong two hundred eighty B C E, dumating sa kanila ang mga sundalong Romano, at sa takot ipinadala nila ang kanilang panawagan sa tanging taong may kakayahang lumaban sa Roma, si Pyrrhus ng Epirus.
Yoder, ang digmaan laban sa Roma, tunog ng mga tambol ng digmaan. Para kay Pyrrhus, ito ang pagkakataong hinihintay niya. Hindi lamang ito laban, ito ang unang hakbang ng kanyang panaginip, ang pananakop sa Italia at marahil sa buong Roma. Dinala niya ang kanyang hukbo, mga veteranong Griego, mga sundalong Epiriote, at higit sa lahat, mga elepante sa digmaan, isang kakaibang tanawin para sa mga Romano. Noong unang labanan sa Heraclea, nagtagumpay si Pyrrhus. Nayanig ang Roma. Ang kanilang mga sundalo, bagaman disiplinado, ay natakot sa mga dambuhalang elepante ni Pyrrhus. Ngunit nang matapos ang laban, nakatitig si Pyrrhus sa kanyang kampo. Libo-libo sa kanyang mga sundalo ang patay. Panalo siya, oo, pero sa anong halaga? Ang Pyrrhic Victory. Pagkaraan ng ilang taon, lumaban muli si Pyrrhus sa mga Romano, sa Asculum. Muli siya'y nagwagi. Ngunit muli ring marami sa kanyang mga sundalo ang nasawi. At dito niya binigkas ang mga salitang magpapatatak sa kanyang pangalan sa kasaysayan. Isa pang ganong panalo at tuluyan na tayong mawawasak. Ito ang tinatawag natin ngayon na Pyrrhic Victory. Isang panalo na sobrang mahal ng halaga na halos katumbas ng pagkatalo. Ang tagumpay na sumisira sa nagwagi. Ang hangarin na hindi nalimot. Sa kabila ng pagod at pinsala, hindi sumuko si Pyrrhus. Naglakbay siya sa Sicilia upang tulungan ang mga Griego laban sa mga Carthaginian. Muli, siya ay nagtagumpay, ngunit muli ring nawala ng tiwala ang mga lokal sa kanya. Ang kanyang ambisyon ay masyadong malaki. Gusto niyang maging hari ng lahat, hindi lamang tagapagtanggol. Sa paglipas ng panahon, bumalik siya sa Epirus, bit-bit ang pagod at kabiguan. Ngunit kahit sa pagkabalisa, hindi pa rin siya marunong tumigil. Isang huling laban, anya. Isang huling pagkakataon para sa karangalan. Ang huling laban ni Pyrrhus, noong two hundred seventy-two B C E, sinalakay ni Pyrrhus ang lungsod ng Argos sa Peloponnese, isang labanan sa gabi, sa gitna ng makipot na mga kalye. Habang nakikipaglaban siya sa mga bubungan, isang matandang babae sa takot sa kaguluhan ay kumuha ng bato at inihulog ito mula sa itaas. Tumama ito sa ulo ng hari. Bagsak si Pyrrhus. Isang sandali ng katahimikan at pagkatapos isang sundalo ng kaaway ang tuluyang tumapos sa kanyang buhay. Ang hari na minsang sinamba bilang in ang bagong Alexander ay namatay hindi sa digmaan ng mga imperyo, kundi sa isang bubong, sa ilalim ng kamay ng isang babae na hindi man lang niya kilala. Ang aral ng isang Pyrrhic Victory, musika ng pagninilay. Sa mga sumunod na siglo, ginamit ng mga mananalaysay ang kanyang pangalan upang tukuyin ang mga tagumpay na walang saysay. Ang mga panalong nagdudulot ng pagkawasak sa nagwagi. Ang Pyrrhic Victory. Ngunit higit pa sa isang salita, ito ay paalala na hindi lahat ng panalo ay tunay na tagumpay, na ang ambisyon, kapag hindi pinigilan, ay maaaring maging sariling hukay ng tagumpay. Ang pamana ni Pyrrhus. Ngayon, mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas, ang pangalan ni Pyrrhus ay nabubuhay pa rin, hindi bilang isang hari ng kaharian, kundi bilang simbolo ng mga tagumpay na walang saysay. Ngunit kung iisipin, marahil ay hindi siya lubos na nabigo, dahil kahit sa pagkatalo naabot niya ang isang uri ng kawalang kamatayan, ang uri ng hindi makakalimutan ng kasaysayan. Narrator, mahina ngunit may bigat.
Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa bilang ng mga kalaban na bumagsak, kundi sa halaga ng ating pinaglaban. At minsan, ang pinakamahal na panalo ay yaong hindi natin kayang ipagdiwang. Ito ang kwento ni Pyrrhus ng Epirus, ang hari na nagwagi, ngunit natalo. Sa bawat kwento ng kasaysayan, may mga tauhang nakilala hindi dahil sa tagumpay, kundi dahil sa kabiguan na nagturo ng mas malalim na aral. Isa si Pyrrhus sa kanila. Sa kanyang pagkatalo, nakita natin ang mukha ng tunay na ambisyon, ang ambisyong walang hangganan. Ang pagkatapos ng lahat pagkaraan ng kamatayan ni Pyrrhus, ang kanyang kaharian ay nabuwag. Ang mga sundalong minsang sumigaw ng kanyang pangalan ay nagkalat, ang kanyang mga alyado ay bumalik sa kani-kanilang lupain. Ngunit sa mga sulat ng mga mananalaysay tulad nina Plutarch at Dionysius, nanatili ang kanyang imahe, isang hari na masyadong magaling para sa kanyang panahon, ngunit masyadong mapanganib para sa kanyang sarili. Ang Epirus, na minsang naging sentro ng kapangyarihan, ay muling nalugmok sa anino. Ngunit ang kwento ni Pyrrhus ay hindi natapos sa kanyang kamatayan. Sa mga sumunod na siglo, ginamit siya ng mga pilosopo bilang halimbawa ng kabiguan ng labis na ambisyon. Ang isip ni Pyrrhus. Sa gitna ng kanyang mga tagumpay, madalas siyang tanungin ng kanyang kaibigan na si Cineas, isang matalinong tagapayo. Isang gabi, habang pinaplano ni Pyrrhus ang pagsalakay sa Italia, nagtanong si Cineas, "Pag nasakop natin ang Roma, mahal na hari, ano ang susunod?" Sumagot si Pyrrhus, "Sasakupin natin ang Sicily." At pagkatapos ng Sicily, tanong muli ni Cineas, ang Libya, Carthage, at marahil ang buong mundo. Tahimik na ngumiti si Cineas at nagtanong muli, "At pagkatapos mong sakupin ang lahat, ano ang gagawin mo?" "Magpapahinga ako," sagot ni Pyrrhus, masisiyahan sa katahimikan. Ngumiti si Cineas, "Ngunit hindi ba't pwede mo nang gawin iyon ngayon nang hindi pinapatay ang libo-libo?" Sa sandaling iyon, tila may dumaan na anino sa mukha ni Pyrrhus. Ngunit tulad ng karamihan sa mga pinuno, hindi niya kayang tumigil. Dahil minsan, mas madaling lumaban kaysa aminin na sapat na. Ang estratehiya ng isang henyo si Pyrrhus ay hindi lamang mandirigma. Isa siyang taktikal na henyo. Ang kanyang mga diskarte sa labanan ay pinag-aralan pa rin ng mga modernong militar. Sa Battle of Heraclea, ginamit niya ang elepante hindi lang bilang sandata, kundi bilang psychological weapon. Alam niyang hindi pa nakikita ng mga Romano ang ganoong nilalang, kaya't ginamit niya ito upang sirain ang moral ng kalaban bago pa man magsimula ang labanan. Sa Battle of Asculum, ginamit niya ang terrain. Pinilit niyang ilaban ang Roma sa lugar na pabor sa kanyang mga formasyon. Ngunit kahit ang katalinuhan sa taktika ay may hangganan kapag ang kalaban ay may walang katapusang reserba. Ang Roma ay hindi tumitigil. Habang si Pyrrhus ay nauubos sa bawat panalo, ang Roma ay natututo sa bawat pagkatalo. At sa huli, iyon ang naging pagkakaiba nila. Roma laban sa henyo. Ang Roma ay parang apoy, kapag sinubukang tapakan, lalong lumalakas. Sa bawat labang tinalo nila, mas naging disiplinado ang kanilang mga sundalo, mas matatag ang kanilang mga general. Samantalang si Pyrrhus, bagaman henyo, ay iisa lamang. Wala siyang malaking bansa na susuporta sa walang katapusang digmaan. Wala siyang sistema tulad ng Roma na kayang mag-recruit ng libo-libo pagkatapos ng bawat labanan. Kaya kahit panalo siya sa unang mga labanan, sa dulo, siya ang naubos. At doon ipinanganak ang aral na ang panalo ay walang saysay kung ang halaga ay masyadong mataas.
V. Ang Pyrrhic Victory sa modernong mundo. Libo-libong taon ang lumipas, ngunit ang konsepto ng Pyrrhic Victory ay nananatili, hindi lang sa digmaan, kundi sa buhay ng bawat tao. Kapag ang isang kumpanya ay nanalo sa merkado pero nawala ng etika, kapag ang isang politiko ay nanalo sa eleksyon pero sinira ang dangal, kapag ang isang tao ay nakuha ang gusto niya ngunit nawala ang kanyang sarili, iyon ay isang Pyrrhic Victory, isang paalala na hindi lahat ng tagumpay ay dapat ipagmalaki. Mabagal na musika, close-up ng mga mata ng isang sundalo. Sa militar, ginagamit pa rin ang terminong ito para tukuyin ang mga labang nanalo sa papel, ngunit lugi sa tao at moral. Ang mga general ng modernong panahon ay tinuturuan, huwag kang maging Pyrrhus. Huwag mong hayaang manalo ka sa laban ngunit matalo sa giyera. Ang pilosopiya ng kabiguan. Ang kabiguan ni Pyrrhus ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng pagiging tao. Ang kanyang pagnanais na maging dakila ay salamin ng likas na pagnanais ng tao na mag-iwan ng marka. Ngunit marahil, kung may pagkakataon siyang makausap tayo ngayon, baka sabihin niya, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa lupaing nasakop, kundi sa katahimikang natagpuan. At doon nagiging makabuluhan ang kanyang trahedya. Dahil sa kanyang pagkakamali, natuto ang sangkatauhan ng aral na hindi kailangang maranasan muli. Ang pagtingin ng mga historian. Maraming mananalaysay ang nagturing kay Pyrrhus bilang ang huling dakilang mandirigma ng Gresya bago ang Roma. Si Plutarch ay sumulat tungkol sa kanya na may paghanga at pagdadalamhati. Para kay Plutarch, si Pyrrhus ay hindi masamang tao. Siya ay ambisyosong idealista. At iyon ang pinakamasakit sa lahat. Kapag ang idealismo ay naging labis, nagiging delusyon. Kapag ang pagnanais na gumawa ng dakilang bagay ay lumampas sa hangganan ng rason, nagiging kapahamakan ito. Pyrrhus at ang aral ng tao. Ang kwento ni Pyrrhus ay hindi lang kwento ng isang hari. Ito ay kwento ng bawat isa sa atin. Dahil lahat tayo, sa isang punto ng buhay, ay nakipaglaban para sa isang bagay na akala natin ay mahalaga, ngunit sa dulo, napagtanto nating mali pala ang sukatan. Lahat tayo ay nagkaroon ng sariling Pyrrhic victory, yung sandaling nakuha mo ang gusto mo, ngunit may kapalit na hindi mo inaasahan. Sa ganitong paraan, si Pyrrhus ay hindi lamang hari ng Epirus. Siya ay simbolo ng pagiging tao. Ang katahimikan. Pagkatapos ng digmaan, walang taong alam kung ano ang huling naisip ni Pyrrhus bago siya mamatay. Ngunit maaring sa kanyang huling hininga, naunawaan niya ang aral na hindi niya natutunan sa buhay, na ang kapayapaan ay hindi kailanman makakamit sa pamamagitan ng walang katapusang digmaan. At sa katahimikan pagkatapos ng lahat, ang tanging naiwan ay ang pangalan niyang ginagamit bilang babala sa mga darating na henerasyon.
Ang walang hanggang aral narrator, malalim at kalmado. Ang kasaysayan ay hindi inuulit, ngunit nagbubulong ito. At sa bawat bulong, dala nito ang mga pangalan ng mga tulad ni Pyrrhus, mga taong nagpatunay na minsan, ang pinakamahalagang aral ay nakatago sa gitna ng pagkatalo. Ang tunay na tagumpay ay hindi laging nasa panalo. Minsan, ito ay nasa kakayahang huminto bago masira ang lahat. At kung may isang bagay na iniwan sa atin si Pyrrhus ng Epirus, ito iyon, ang panalo na may kapalit na kaluluwa, ay hindi panalo, kundi kapahamakan.